Sa aking palagay ay ito ang pinakadinarayong waterfalls sa ating bansa. Yun ay aking personal opinion, guys, kasi nagpunta ako dito sa Daranak Falls at nabigla ako sa <laughs> dami ng mga taong pumunta doon. Anyways, iniisip ko na lang, siguro yung proximity nito sa Metro Manila, guys. At siya kasi yung medyo malapit na na waterfalls na maganda dito sa Manila. Yung marami man ang waterfalls ang ating bansa, guys, pero alam mo yon, since ang karamihan ay dahil dito sa Manila, talagang pinapasyalan na ng mga waterfalls. At since malapit sa Maynila, eto sila, guys, oh. Ang daming pumunta nung time. O nataon lang siguro dahil bakasyon, guys. Walang ibang mapupuntahan ng mga tao dito sa Manila na maganda-gandang lulubluban kundi itong Daranak Falls. Guys, ang dami, sobra. I think nung pumunta ako dito, of course, meron pa yung iba-ibang area. Yung Batlag Falls, yung Hidden Falls, at saka yung, of course, yung river, guys. Ang daming naliligo. Probably more than 1,000, 2,000, 3,000 na mga naririyan, guys. At hindi pa yan nagtatapos, guys. Umaga pa lang yan. Meron pang papasok sa hapon at mas marami pa ang tao sa hapon, guys, kasi yung iba nagka-camp sila dyan. Meron silang dalang tent at di na rin natutulog. And then, nag-enjoy na rin dyan, guys, ng tubig nitong Daranak Falls, Batlag Falls, Hidden Falls at iba pa. So yun, guys, pag pumunta kayo dito, sulitin nyo na yung mga falls dito sa Daranak Falls. Sa Tanay Rizal ito, guys, by the way. So madali lang ang pagpunta dito. Kung galing ka ng Maynila, papunta ka ng Cainta, and then Cainta, and then papunta sa Tanay. And then sa Tanay, tricycle. Ayan, guys, talagang panalo pag andito ka na sa Daranak. Talagang ikaw na ang magsasawa dito, guys. So yan. Yun yung aking personal opinion, guys. Ito ang pinakadinarayong waterfalls kasi nga sa proximity nito sa Metro Manila. At talagang nataon pa na bakasyon niyan, guys. Kaya sobrang dami ng mga naliligo. Ayan. O tara na dito sa Daranak Waterfalls, guys. At hindi lang yan ang kanyang ino-offer. Andyan din yung Batlag Falls, Hidden Falls at marami pang iba. Yung river pa nga dyan, guys. O yan, kung saan yung tubig nitong Daranak Falls, Batlag Falls, Hidden Falls ay nasa isang venue lang o kaya ay magkakalapit lang na area. Kaya sulitin nyo na ang pagpunta dito sa Tanay Rizal, guys. Puntahan na itong Daranak Falls pala, guys, yun ang pronunciation nila.
Nasanay kasi ako sa tawag na Daranak Falls. Batlag Falls, meron dyan. Yung Hidden Falls hindi ko napuntahan at yung isa pa, bali apat daw yung nandito eh. Kaso hindi ko na napuntahan yung isa kasi kung kinulang na ako sa oras. Pero kung meron kayong sasakyan, meron kayong oras, tara, dayuhin niyo ito, guys. Ang magandang place, ang Tanay Rizal. Tara, guys!